Hello ma'am, ano po name niyo?
I'm Cheryl po.
Gwen Esguerra po.
Pe Reyes.
Ren po.
May po.
Para sa inyo po, ano po ang ibig sabihin ng Holy Week?
Holy Week po para sa akin is ano po, ah, pagninilay-nilay at panahon po para po magbago and um, baguhin po natin yung mga kasalanan na nagagawa po natin.
Kadalasan nagsisimba, ganun. At saka yung mga may nagpipilitensya, ayun po yung kadalasan na nakikita ko dito sa Bulacan.
Eh, ginugunitaan natin yung mga nakaraan, ang ginawa ng Panginoon.
Tungkol po kay Kristo na namatay. Marami pong bawal tuwing Holy Week. Ganun.
Pag-alaala po kay Hesus Kristo po.
Paano niyo po ginugunita ng family niyo yung Holy Week?
Binabawasan po namin yung kain namin and more on gulay po kami. And hindi po kami masyadong kumakain ng pork po.
Nagsisimba po kami sama-sama. Pero ngayon po hindi po kasi busy po ako. Iwa-hiwalay din po kami ngayon, pamilya. Bali lola ko lang po yung kasama ko sa bahay.
Pag Biyernes Santo.
Hindi po kami kumakain ng mga pinagbabawal po doon sa may Bible. So parang fasting po lang po.
Yung mga normal o tradition po dito sa Pilipinas, ginagawa po namin. Especially din po yung pagligo rin po ng hapon, iniwasan din po namin yun. And then po yung pagkain din po ng pork wing pong Huwebes Santo at saka Biyernes Santo po.
Thank you so much po.